Nangyari ito noong panahon ng tag-ulan sa isang maliit na baryo sa probinsya kung saan ako lumaki. Sa baryong iyon, tahimik ang mga gabi, tanging ang huni ng mga kuliglig at ang banayad na kaluskos ng mga dahon sa hangin ang maririnig. Pero isang gabi, nabasag ang katahimikan nang mawala ang katawan ng isang namatay na matandang babae sa aming lugar. Si Aling Sabel, ang matandang iyon, isa sa mga pinakamatandang residente ng aming baryo. Mabait siya sa mga tao, mahilig magbigay ng prutas mula sa kanyang maliit na taniman ng bayabas at mangga. Kilala rin siya sa kanyang mga halamang gamot na palaging pinupuntahan ng mga tao kapag may sakit. Pero isang araw, natagpuang patay si Aling Sabel sa kanyang bahay. Nakahiga siya sa kanyang papag, nakadilat ang mga mata at nakabukha ang bibig na parang may nakita siyang nakakatakot bago siya namatay. Inilibing siya kinabukasan. Halos lahat ng taga-baryo ay pumunta sa burol. Tahimik lang ang mga tao, marahil ay dahil sa takot na baka may masamang espiritu sa paligid. Nang gabi ng libing, nagpasya kaming mag-inuman ng ilang kaibigan ko sa tabi ng sementeryo. Ang iba ay nag-alay ng dasal para sa kaluluwa ni Aling Sabel, pero kami nagpasya na lang na magpakalasing para mawala ang takot. Habang nag-iinuman kami, biglang may narinig kaming kaluskos mula sa sementeryo. Sa una, inisip namin na baka aso
Lang iyon o baka isa sa mga lasing na dumadaan. Pero habang tumatagal, lumalakas ang kaluskos, parang may humuhukay ng lupa. Ano yon? Tanong ni Rodel, na noon ay halatang kinakabahan na rin. Sumilip kami sa dilim ng sementeryo, sa liwanag
ang buwan, nakita namin na may nakayukong anino sa ibabaw ng libingan ni Aling Sabel. May tao ba doon? Tanong ni Mel, sabay sindi ng flashlight niya. Sa pag-ilaw ng flashlight, nakita naming may nakaluhod na nilalang sa ibabaw ng hukay ni Aling Sabel. Ang mga kamay nito ay mahaba at matalim ang mga kuko na parang pinalaki ng kung anong sumpa. Ang balat nito ay maitim, parang nasusunog na kahoy. Nang masinagan ng liwanag ang mukha nito, nakita naming pula ang mga mata, nagniningning sa dilim. Balbal, sigaw ni Rodel. Bigla kaming natigilan nang makita naming nakahukay na ito sa kabaong ni Aling Sabel.
Dahan-dahan nitong binuksan ang kabaong at sa harap mismo ng mga mata namin, sinunggaban ng balbal ang katawan ni Aling Sabel. Nakita namin kung paano nito binuka ang bibig at sinimulang kainin ang laman ng matanda. "Takbo!" sigaw ko. Nagkanya-kanya kaming takbuhan. Naramdaman ko ang malamig na simoy ng hangin sa likod ko, kasunod ang mabilis na kaluskos ng mga paa ng balbal sa lupa. Tumakbo ako sa gilid ng mga puntod, dumaan sa makitid na daanan sa pagitan
ang mga nicho, pero parang palapit ng palapit ang tunog ng hininga ng balbal sa likod ko. Nakatalon ako sa isang mababang bakod at nagtago sa likod ng isang malaking puno.
Naramdaman kong malapit na ito. Narinig ko ang tunog ng matalim na kuko na kumakalmot sa sementeryo. Hindi ako makagalaw. Huminto ang hininga ko nang marinig kong tumigil ito sa tapat ko. Sumilip ako ng kaunti at nakita ko ang pulang mata nito na nagliliyab sa dilim. Duguan ang bibig nito at kita ko ang malalaking ngipin nitong nakalabas. Tiningnan ko ang krus na nakatayo sa tabi ko at marahang dinampot ito. Nang sumigaw ang balbal at tumalon papalapit sa akin, itinutok ko ang krus
sa harap ko.
Napasigaw ito at umatras na parang nasunog sa liwanag ng krus. Tumakbo ako palayo habang naririnig ko ang nakakatakot na halakhak ng balbal sa likod ko. Nang makarating ako sa bahay, humihingal at pawisan, sinara ko agad ang pinto at nagdasal. Nang paulit-ulit, kinabukasan, natagpuan ng mga tao ang libingan ni Aling Sabel na nakabukas. Wala na ang katawan nito. Ang kabaong ay puno ng dugo at may natirang bahagi ng katawan sa loob, parang nginata ng hayop. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung ano talaga ang nangyari kay Aling Sabel, pero alam ko. Alam ko na nasa paligid pa rin ang balbal, naghihintay ng susunod na biktima. Kaya tuwing gabi, hindi ako natutulog ng hindi hawak ang krus at nagdarasal para hindi na ito bumalik.